Sa programang Count Your Blessings ni former Governor and Congresswoman Cherry Domingo Umali, ibinahagi ni Pastor Nick Mar Villareal ang kanyang personal na kwento ng paglilingkod sa Panginoon at ang kanyang papel sa paghubog ng mga kabataan sa simbahan at paaralan. Ayon kay Pastor Nick, siya ay lumaki sa isang pamilyang nakatalaga sa ministeryo. Sa edad na 12, tinanggap niya ang Panginoon sa kanyang buhay at nagsimulang maglingkod sa pamamagitan ng pag-ooperate ng acetate projector. Kalaunan ay naging bahagi siya ng music team ng simbahan. Sa kasalukuyan, si Pastor Nick ay isang youth pastor at music teacher sa Gapan South Central School kung saan nagtuturo siya sa mga mag-aaral mula grade 1 hanggang grade 6. Kabilang sa mga hamon na kanyang hinarap ay ang mga personal na pagsubok at ang pag-alalay sa mga kabataang nakaranas ng bullying at iba pang problema sa buhay. Ikinuwento rin ni Pastor Nick na ilan sa mga kabataang naturuan niya noon ng pagkanta at pananampalataya ay mga propesyonal na ngayon at patuloy siyang binabalikan upang ipakita ang kanilang pasasalamat.
Lagi po tayong magtiwala sa Panginoon. Trust the process ginagawa ng Panginoon sa buhay natin. Kasi minsan yung mga pangyayari sa buhay natin, masakit, hindi natin maintindihan kung bakit nangyari yun, kung bakit nagkaganoon. Pero at the end, makikita natin na anumang pain na pagdaanan mo, God can turn it into blessing.
Yes.
Kayang ibaguhin ng Panginoon yun. At ang Lord ang nakakaalam ng ating buhay. God is the playwright of our lives. Siya yung nag-orchestrate ng lahat ng mangyayari sa buhay mo. Mula nung maliit ka hanggang lumaki ka. Parang isang sword na forged in fire, na isasalang ka sa apoy. Then, andun, pupukpukin ka ng pupukpukin to mold you. And then, after nun, isasalang ka na naman sa apoy. Then, ika-quench ka. And after that, yun namang polishing process. Ipapolish ka ng Lord. And then after that, i-sharpen ka niya to use sa ministry.
Kasama si Elsa Navallo, Shane Tolentino, para sa Balitang Unang Sigaw.